Guys, alam niyo na ba kung anong gusto niyo maging paglaki niyo? Ako kasi, hindi pa. Pero may isang bagay ako na hilig na hilig ko talagang ginagawa mula bata pa lang ako hanggang ngayon. At yun ay ang pagbibideo ng mga kung ano-ano tungkol sa sarili ko. Kunyari, video tungkol sa mga nilalaro ko, pagre-record ng mga nilalaro ko, at mga kung ano nangyayari sa buhay ko. Hilig ko siyang i-record talaga yung video. Tapos, ina-upload ko siya kung saan man pwede. Kunyari, Facebook, YouTube, TikTok, ganon. Wait lang ah. Eto. Yes. Pangarap ko maging content creator, YouTuber, o sabihin natin vlogger. Sa isang blank t-shirt, magdodrawing kami kung ano yung pangarap namin o yung kapalaran namin sa hinaharap. So, sa tingin ko ito, kasi balak ko siyang i-pursue. Nagustuhan kong mag-vlogging, mag-ganon, kasi nagagawa ko yung mga gusto ko habang kumikita ako. Pwede ako ditong mag-stream habang naglalaro. Pwede rin ako maging vlogger. So ngayon guys, nandito ako sa Binondo at mag-isa lang.
Uy, Akin na yung cellphone mo.
Bakit po, kuya?
Bakit pala ka ba?
Hindi po, Nagba-vlog po ako, kuya.
Amin na yan.
Kuya, kailangan ko po yan. Pero in reality kasi, hindi habang buhay ang kasikatan. Kaya kailangan ko pa rin makatapos ng pag-aaral at makahanap ng disenteng trabaho, maayos na trabaho na kayang magbigay sa akin ng magandang kinabukasan pa rin. Kukuha ako ng kurso na naaayon sa kakayahan ko. Tapos, magiging ano muna ako siguro, call center.
Your English sucks.
Yun lang, nasabi ko naman siguro kung ano yung pangarap ko. Maraming salamat sa pakikinig. Thank you for watching.